Guys, good morning. 7:30 na dito pero ang kapal pa rin ng ano, fog. <clears throat> At yung sobrang lamig. Ano siya? Ngayong oras na to, 12 degrees dito sa Nepal. Yes?
Garbage!
Garbage?
Yeah!
Okay. At saka sobrang sakit ng likod ko. Yan yung kasal sa amin, guys, oh. Nagtatayo na sila ng tent. Tapos kalalabas, kadarating lang ni Asis. At bumili sila ng manok na panghanda. Tapos umalis ulit si Asis para manunundo ng mga tao. Yan yung kasal sa amin bukas. Bali, ngayon ang bisperas ng kasal. Na hindi kami pwedeng umattend kasi yung namatay na uncle wala pang 13 days. Kahit yung gunyo chulo nung anak ni Cecil sa Bharatpur, hindi rin kami makakapunta. Bukas din yun. Hindi rin kami pwedeng pumunta kasi bawal. Bawal na ano, bawal magtika at bawal magbigay ng pera sa mga ganyan. Kaya yan. Tumutulong lang sila na magpatayo ng tent. Tapos, siguro mga kamag-anak nila na taga Padampur. Tapos yung kamag-anak ng mama nila. Kasi marami nang pumupunta na bisita. Eh, nitong mga nakaraan, nakikita ko ang dami nang pumupunta sa kanila. So, ayan, kita nyo, busy-busy pa sila, oh. Tatayo ng tent, maglagay ng carpet. Ayan. Maglagay ng carpet, ng table, ng chairs. Ayan. Kaya, medyo maingay dito sa paligid namin. May mga tugtog-tugtog. Medyo maingay ba? Ito ako, guys. Tignan nyo itsura ko. Oh. Ang sama ng pakiramdam ko. 2 araw na. Ang sakit ng likod ko. Yung spine ko, makirot siya. Kaya nandito lang kami ni Tonton, nakahiga. Gawa nga nitong bed namin, di ba may electric blanket. Yun, nakasaksak siya. Kaya pag hinigaan mo, mainit. Yun, inaano ko, nilalapad ko yung likod ko kasi parang ang kirot ng likod ko. Tapos, kung saan itinusok dati yung karayom nung nanganak ako kina Tonton, ayun, parang nangangalay. Parang gusto ko palaging iganon para, lagi siyang nangangalay. Ang sama ng pakiramdam. Simula pa kahapon, ganito nararamdaman ko. Kaya, maghapon kami nandito nung bata batuta. Ha? Hello, you're there, oh. You're there, oh. Look. You're there. Look. You see? <laughs> You see? Kapag malamig, ako, ito na yung ano, ito yung epekto ng kapag CS ka talaga.
Maraming sakit-sakit. Eto na yun, naramdaman ko. Tapos, ang mahirap, ang tingin sa'yo, parang nag-iinarte. Sumama ang loob ko kaninang umaga. Kasi parang ang tingin eh, parang nag-iinarte lang ako na masakit. Di lang nila alam kung gaano kasakit, gaano kakirot yung nararamdaman ko sa likod ko. Wait. Asis? Asis? Ha? Sabi ni Asis, "Ama," sabi niya, "kunin mo muna si Tonton at magsasampay nga ako ng mga damit namin." Kasi nga busy si Asis. Hindi man lang pumunta dito yung nanay ni Asis para kunin si Tonton. Ang ginawa ko, nilagay ko sa likod ko kahit ang sakit ng likod ko. Ano ah? Gamit ako ng carrier. Ilagay ko siya dito sa likod ko para makapagsampay lang ako ng damit namin na nilabhan kaninang umaga.
I live there, huh?
Ah, ang hirap. Ang sakit. Sobrang sakit. Ah, nagpa-apply na ako ng Efficascent kay Asis pero parang walang epekto. Yung kirot na andun pa rin yung kirot. Hanggang dito sa balikat ko, naanuhan na siya. Pati dito sa balikat ko, na naapektuhan, masakit. Mga muscle-muscle ko, ang sakit na rin. Ay, pero what to do?
Where are you going?
Palabas na ng pintuan yung anak ko.
Look. Where are you going?
Buti nga umaraw-araw na. Ang kapal ng fog kanina. Buti nga umaraw-araw na ng konti. May janti pala. Nandito na yung bride. Susunduin ng groom. Nagre-ready na sila. Sabi ko kay Asis, "Bakit hapon? Bakit sa hapon yung ano, wedding?" Come, come here. Come here, come here. Bye.
आऊ।
You go to Dada? Oh, go to Dada. Yeah. Yeah.
उ त्यहाँ हेर त।
Look, look, look. They're preparing something there, oh. Tonton.
अगरबत्ती गाडी छ। खोइ त माला कोन ल्याइदियो त?
Asher coming, look. They are coming, they are coming.
They're coming. Huh? No. No, don't mind. Coming, coming.
No, you don't have to play with me that one.
If you want to go play with them, go. Asher, Asher, don't go there, Asher. They're walking, walking, Asher. They're coming. Don't.
I want to feel fun.
Hi, let's go. Let's go and see. Oh, you stay here only. Oh, be careful with the rose, ha? There's a thorn, that one. Don't hold this one. Don't hold this one. There's a thorn.
Mommy, Mommy, I want to go there, please.
Okay, go, go, go. Go play. Go play.
यो खै, खै, कान चुप्लाइ चाँडै। पानी चाहिँ घरको त हुस्नु।
छौडी नै आमाको
माइती पछि।
भाग्यमानी।
ल, अरू एकछिन टिका लगाएको छ, चाँडै ल, कुन कुन लाग्यो? एक दुईजना मात्रै लगाऊ है। यता आऊ नाति, यता। राम्रो चाहिँ फेरि अर्को अब छौडी जन्म।
छौडी नै आमाको।
भाग्यमानी।
इते खनि लागत आइन, कोई नहीं लागत। बांधी खान। ला, पेरा पेरा बांधते करी। अनि लगन पोतन पेरा छ। यो उता सिन्दुर सबको वति लेखिन। बान्धेको चाँडो, एक बान्धेको।
Hi guys! So ayan, yung napanood nyo ay yung kasal kagabi. At first time ko makapanood ng kasal ng gabi. Pero ang sabi ni Asis, yun daw talaga yung tradition na culture, na Darai culture. Gabi talaga ang kasal ng mga Darai. Yung parang yung noon-noon na ano nila, ganyan. So sabi ko, ah, kaya pala. Kasi inaantay ko kahapon, wala. Tapos, yun nga, sa gabi nila ginanap. Kaya yun ang sabi ni Asis. At kung nakita nyo, sinundo yung bride dito sa bahay nila Nisa. Kasi, nung ikinasal din ako, dyan din ako dinala, dyan din ako sinundo no Asis. Kasi ang nangyari kasi guys, kapag love marriage at kapag ang lalaki, inuwi na niya yung babae sa bahay nila, yung mga kamag-anak ng babae, hindi pwedeng umattend sa kasal. Ganun, kapag a love marriage kasi. Kumbaga kapag inuwi na talaga nung lalaki yung babae. So parang yung nangyari sa akin, yung nangyari kay Sumitra, di ba, nung ikinasal ako, wala akong kamag-anak. Si Sumitra yung ikinasal, wala din siya kamag-anak na dumating, di ba, kasi nga bawal. Ito din, ngayon, yung mga kamag-anak ng babae, hindi rin sila pupunta. So, dahil nga kami ay bawal na magtika at magbigay ng pera sa bahay nila Nisa kasi pinsan man nila Asis si Nisa, pero ang napangasawa na kasi, parang taga-ibang Darai na, parang ganon. Kaya si Nisa pwede siyang magtika, pwede siyang magbigay ng pera, pwede sa kanya. Kasi parang si Nisa kasi pamilya na siya nung ibang Darai sa ano. Dito lang talaga siya tumira kasi binigyan siya ng tatay niya ng lupa. Ito nga yung kinatitirikan nga nila ng kinatitirikan ng bahay nila. So, diyan siya sinundo. Kaya yung nakita nyo, yung janti-janti, diyan siya sinundo nung lalaki. So, ayun, first time ko lang din makakita talaga na ang kasal ay gabi. Kasi inaantay namin kahapon, sabi niya hindi daw. Akala namin sa temple dun sila ikakasal.
Kasi yung anak niyang babae ni Dai, yung anak na babae ni Dai kasi nun. May video din ako nun, guys, nung umattend kami ni Asis. Maliit pa nun si Asher eh. Parang iniwan ko dati si Asher kay Ama. Di namin dinala. Yung sa temple, ikinasal. Kaya akala ko sa temple, hindi. Dito lang sa ano, dito lang sila sa, kaya parang sa akin lang din, maliit lang din ano. Ngayon nagyayaya sila doon. Ang sabi nila, okay lang na walang tika, walang pera, makikikain lang. Kaya mamaya pupunta kami doon. <laughs> Eh, natutulog si Tonton ah. Ay, nako. So, ayan yung naganap kahapon, guys. Kasal dito sa amin. Ayan, medyo maingay sila dyan. May mga tugtog-tugtog at may mga bisita. Kasi natatanaw ko marami mga bisita. Mga taga dito din sa amin. At saka yung kamag-anak yata nila ng Padampur, parang pupunta yata. Kasi marami eh, oh. Mga motorcycle na nakaparking dun sa may harap ng bahay. So, yan lang yung nangyari nung kahapon, guys. Malamig pa rin ngayon. Bagong ligo kami. Kaya tingnan mo yung damit ko. Yung damit ko nung buntis ako kay Tonton. Kasi ang sakit ng likod ko. May napapanood ako na binebenta na oil, oil, oil dyan sa YouTube. Try ko nga yun maghanap dito sa Parsa mamaya. <laughs> So, yun lang yung ating video, guys. Pasensya na 2 days na wala tayong video kasi talaga ang sama ng pakiramdam ko. At hanggang ngayon nga, hindi pa rin masyadong magaling kaya. Ay, nako. See you in our next vlog, everyone. Bye and God bless us all.